Ganyan po karami mga bossing yung mga available po nila dito sa General Trias Cavite po. Ito po yung pinakamalaking pagawaan po pagdating sa L300 dito sa Cavite po mga bossing. Tara po mga bossing, samahan niyo po ako. Pasok po tayo sa kabila po nilang shop po. Mas marami pong available na L300 po doon mga bossing. Kumusta po kayo mga bossing? Nandito po tayo ngayon sa General Trias Cavite po. I-update po natin ngayon yung mga L300 po nila dito. Ngayon mga bossing, ang magandang balita po dyan, ang dami po nilang available po ngayon dito na iba't ibang design po. Meron po silang closed band body, drop side body, FB type body, stick body po. At meron din po silang mga truck. Huwag ko na pong patagalin itong intro natin mga bossing para maipakita po natin kung gaano po karami yung available po nilang unit dito. Tara po mga bossing. Ito mga bossing, kasama natin si Sir po. Anong pangalan niyo po, boss?
Daniel po.
Ayun po si Sir Daniel po. Siya po yung katiwala ni bossing po dito. Ano po yung first unit po natin ipapakita po sa kanila, bossing?
Ito po ang aming modelo, 2015. Yan po ay all-in-one. Nagkakahalaga po siya ng 500,000. Yan po ay stick body po namin. Ayan po, makikita nyo po. Yan po ay nakarehistro na po. Kung gusto nyo po magpa-change name, pwede rin po. Pag-uusapan na lang po natin pag nandito na po kayo. Ito po, lahat po ay all-in-one, mapapalitan po. Ang grills, ilaw, lahat po. Pati gulong po, lahat po bago yan. Pati yung upholstery po namin.
Ito, pakita natin, bossing.
Makikita po namin. Ito po.
Ito, kasalukuyan pa po nilang ginagawa po. Kaya wala pa pong upuan po dito sa loob. Pero tignan nyo naman po kung gaano po yung gawa po nila dito. Napakalinis po yung interior. Bago po yung paint po nito, mga bossing, tignan nyo po. Oh.
Ito po ang aming stick body. Makapal po ang tubo, makapal po yung sahig niya. Lahat po yan, makikita nyo po pagka pumunta po kayo dito sa General Trias po. Lahat po yan, binabago po namin. Yung pagkakagawa ng stick body namin, yung aming lock, maganda po yan. Makikita nyo po.
Ito, safety po yung ano po natin, mga bossing. Yung mga LPG natin dito, kung ikakarga po natin dito, ayan, double lock na po to. Oh, tignan nyo po, mga bossing. Makapal din po yung ginamit po nilang lock din po dito. Ang location po nito, mga bossing, General Trias Cavite po. Pasong Kawayan 1 po, no bossing, no?
Opo.
Beside po ito ng Bigasan Bayan at saka po yung katabi po nila yung NFA po at gasoline station po, mga bossing. Wala po kayong kaligaw. Kilalang kilala po ito pagdating po sa General Trias Cavite po. Ikot pa po tayo, mga bossing.
Ito po ang aming stick body. Kung nagkakahalaga po siya ng 270, 97 model, 280, 300, may 350, 380, hanggang sa 400 po.
Ayun mga bossing, oh. Ang dami natin kasi mapagpipilian po dito sa General Trias Cavite. Pagdating po sa stick body po nila, marami po silang available. Kaya yung mga sapat lang po sa budget, kakasya po yan mga bossing. Ang lowest price po nila dito, 270,000 po. Negotiable price pa po yan. Tara po, pakita pa po natin yung loob po dito.
Opo. Ito po ang aming pagawaan. Dito po ginagawa ang stick body po namin. Ito po ay 97 model. Yan po. Tingnan niyo po. Pakikita ko po sa inyo. Ito po ang aming Isuzu truck. Nagkakahalaga po siya ng 650 model 2015. Yan po.
Ang presyo po niyan, bossing, negotiable price po, no?
Ay negotiable pa po yan.
Ayun, no, mga bossing, oh, napakahaba ng truck po nila. Ayun, naka-double tire po to, no, boss, no?
Opo, double tie po yan.
Ito, boss.
Ito po ang aming Euro 4. Ito po ang unit namin ay, ito po ay naka-reserve na po.
Ayun, mga bossing, ito pong modelo po nila.
Opo.
Kagad pong naka-reserve po.
Tara po. Ito po ang aming stick body. Papakita ko po sa inyo mula dun po sa dulo po hanggang dito po. Makikita mo ay 2018 pababa po, meron po kami. Ito po, hanggang 1997 po.
Ang dami po, mga bossing, oh. Ayan po yung mga iba't iba pong mga gawa po nila, oh. Ang dami po ngayon available po dito. Tara po, punta pa po tayo sa likuran. Marami po silang available po dito, mga bossing. Magkano po yung presyo po natin?
Ito po yung nagkakahalaga ng 500.
Tara po, pakita pa po natin yung iba.
Ito po ang aming ginagawa sa aming L3 300 po. Ano ba?
Ayan mga bossing, oh, napakadami po nilang ginagawa po dito mga L300 po. Ang dami po nilang available po dito. Tara po, ikot pa po tayo dun sa kabila po nilang pwesto, mga bossing. Marami pa po silang available po dun.
Ito po ang aming mga stick body, sir. Ayan po, makikita nyo po, marami po kaming order, mga magpapagawa po dito. Kaya po, ganyan karami ang aming stock po ngayon.
Ang dami nyo pong mga stock po, no, bossing, no, pagdating po sa stick body nyo po, no.
Opo.
Marami pong naghahanap po sa inyo pagdating po sa stick body, kaya ganyan po karami yung ginawa nyo po, no.
Opo. Opo. Ito po ang aming stock na unit ng aming L3. Yan po, lahat po ay makikita nyo po dito. Meron po kaming H100, meron po kaming Kia, meron kaming Foton. Makikita nyo po. Tara po.
Tara po mga bossing.
Ito po ang aming 97 model. Nagkakahalaga po siya ng 280, negotiable po.
Ayun mga bossing, negotiable price pa po yan. Dito naman po, bossing.
Ito po ang aming 2003. Ito po ay nagkakahalaga ng 330 po. Negotiable pa po yan. Yan po ay gagawin pa po.
Bago lumabas po yan, bossing, maayos na po yan, no, boss, no.
Opo.
Ito po ang aming Foton. Hindi ko pa po alam kung anong magkano po to. Pero dito po tayo sa aming modelong L3. Ito 2018 na nagkakahalaga po ng 480, negotiable po. Ito, hindi ko rin alam to. Order to eh.
Yan, Kia naman, no, bossing, no?
Opo. Ito po ang aming aluminum van. Kung gusto nyo pong mag-inquire lang po kayo sa number na ilalagay po dyan. Makikita nyo po dyan sa vlog na to, yung number po. Kontakin nyo lang po. Ayan po ang aming boss. Makakausap nyo po.
Ayun mga bossing, direct po kayo mismo kay bossing po. Dito naman po tayo, bossing, sa FB type body po natin.
Ito po ang 2010, nagkakahalaga po siya ng 380. Kung gusto nyo po, yan po.
Negotiable price pa yan, no, bossing, no?
Negotiable po po yan, i-recon pa po yan.
Ito, Hyundai naman, no, boss, no?
Oo, ito po ay H100, nagkakahalaga ng 300 po.
Anong model po yan, bossing? Napakamura po.
2003.
2003, mga bossing. 300 po. Hyundai na po yan.
Opo.
Ito naman, Kia naman po.
Ito, hindi ko alam.
K2 700 po, no, boss? Anong model po yan, bossing?
2006,
Magkano po yung presyo natin dyan?
400.
Ayan, mga bossing, oh. Yung naghahanap po ng Kia po sa inyo, yan po, FB type body po.
Ito po ang 97 model namin. Pag umorder po kayo, i-recon po namin yan. Ay nagkakahalaga po yan ng 270 po. Ito po, marami kayong pagpipilian po. Ito po ang aming mga FB type. Makikita nyo po, ito po ay aming Mazda. Nagkakahalaga po siya ng 400 plus. E negotiable pa po yan. Ito, 2000, 2018.
Anong model po yan, bossing? 2018 modelo po, mga bossing.
Opo. Ito yung naman ay 2000 model. Nagkakahalaga rin po yan ng 280.
Meron din po tayong truck, no, bossing, no?
Recon na po yan. Opo, meron din pong truck na Isuzu.
Magkano naman po yan, boss?
Eh, nagkakahalaga ng 300 po. Ito po, lahat po ng model, makikita nyo po. Tignan nyo po. Ang maasahan nyo po, ako po ang harap po sa inyo. At ma-assume nyo po na maganda po lahat ng L3 po namin. At murang-mura po. At ang aming boss ay napakabait po.
Ayun po, mga bossing, maraming maraming salamat po sa panonood nyo po sa amin. Mula kanina hanggang ngayon, tinapos nyo po yung video natin para malaman po natin ang lahat po ng mga available po nilang unit dito. Magpapaalam na po kami, mga bossing.